Sa mga balita naman sa labas ng bansa, nakarating na sa Gaza City ang truck-truck na ayuda para sa mga biktima po ng digmaan ng Israeli forces kontra grupong Hamas. Habang dumadaan ang mga truck ng relief goods at medical supplies, ay kita rin ang ginagawang pagbabantay ng mga nakamaskara at armadong grupo sa lugar. Ayon sa ulat, maraming grupo at paksyon, kabilang na ang grupong Fatah, ang nagbigay ng seguridad sa pagdating ng tulong mula sa iba't ibang bansa. Nananatili kasing walang mga otoridad ang nangangalaga sa seguridad ng mga Palestinong apektado ng nasabing digmaan.
Dalawa na, dalawa na ang patay matapos ang naranasang malakas na pag-ulan sa Iraq. Nakunan pa ang lakas ng ragasa ng baha na nakarating na rin sa siyudad ng Duhok. Ang ilan sa mga residente ay nagawa ng umakyat sa ikalawang palapag ng kaliwa- kanilang tahanan uh, para maiwasan lang ang matinding pagbaha. Nag- nag-abiso naman si Duhok Governor Al-Tatar na hanggat hindi kinakailangan ay huwag lisanin ang kani-kanilang tahanan.
Aabot sa limang sugatan matapos umatake ang isang oso sa Liptovsky, Slovakia. Nasapul sa video ang karipas ng takbo ng mga pedestrian habang papalapit ang nagkasakit na o nakasakit na oso. Nitong linggo, nagdeklara na ng state of emergency ang Slovakian authorities bunsod ng pag-atake ng naturang bear. Ayon sa ulat, nasa kagubatan ng naturang oso. Biyernes nang mamatay din ang trenta y uno anyos na babae matapos itong lapain ng oso sa kabundukang sakop ng Tatra.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.